Meron po bang namumuno sa simbahan na babae, gaya po ni Ellen G. White? Totoo po bang may kaakibat na sumpa po ito ayon sa Biblia?
Alam mo kapatid, ano, hindi, wag muna tayong pumunta dun sa sumpa. Napaka bilis naman pagka sumpa agad ang sasabihin natin. Let us study first the premise of the truth in the scriptures. And the truth begins with God. All truth comes from God. I hope you believe on that. Lahat ng katotohanan ang gagaling sa Diyos. Tingnan natin yung katotohanan nasa Diyos muna. Doon sa 2:11 ng unang Timoteo hanggang 14, ganito nakasulat doon.
Ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop. Ngunit hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik, sapagkat si Adam ay siyang unang nilalang, saka si Eva.
Nakakaalam ng lahat ng kabutihan, ano, pinanggagalingan ng lahat ng katotohanan, inuna niya yung lalaki sa paglalang. Kasi kailangan niyang maiuna yung lalaki sapagkat gagawin niyang presidente ng babae. Ang sabi, ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop. In English it says, let the woman learn in silence with all subjection. I suffer not the woman to teach nor to usurp authority over the man, but to be in silence. For Adam was first formed, then Eve. So it is a godly principle na maging pangunahin ang lalaki pagka ang pinag-uusapan mga bagay na relihiyoso o pangrelihiyon. Hindi pinahintulot sa babae na siya ang mamuno sa lalaki, kapatid, ano? Ngayon, yan kasi ang kalooban ng Diyos. And nobody is more knowledgeable than God. Kung gusto natin kumuha ng diwa or the spirit of truth, sa Diyos tayo susunod. Sino uunahin natin? Sino lalagay natin? Eh, hindi ba ang lalaki? Dahil lalaki ang binigyan ng Diyos ng unang-una, ang mga apostol, wala namang apostola. Ha? Sa Biblia ba may mababasa kang obispa o apostola? Yung matataas na mga tungkulin sa loob ng church. Eh, puro lalaki nandyan eh. In fact, nung maglagay siya ng isang general and overall leader of the church, sa hula pa lang in-emphasize na lalaki ilalagay niya eh. Basahin natin sa Isaiah 9:6 hanggang 7.
Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, At ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng kapayapaan.
Sa hula pa lang si Kristo eh, in-emphasize na, kapatid na Roland, si Kristo na mamamahala sa Israel sa paglilingkod sa Diyos, lalaki. At nung magkaroon na ng katuparan, in-emphasize pa rin na lalaki siyang mamamahala sa Israel. Basahin natin ang 1:21 ng Mateo.
At siya'y manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan.
Yung palang tagapagligtas, lalaki nga talaga ang ilalagay ng Diyos. Kaya the overall leader of the church, eh, lalaki pa rin si Kristo. Ngayon, ang sabi niya sa mga namumuno sa Israelites, yung kanyang unang people, yung unang bayan ng Diyos, pinangako niya yan kay David at saka kay Solomon, na pag sila ay mananatiling tapat sa Diyos, puro lalaki ang magiging puno ng kanilang bayan. Basahin natin ang unang hari. Ganito ang ating mababasa sa nasa screen na, Kapitulo 9, versikulo 5.
Ay akin ngang itatatag ang luklukan ng iyong kaharian sa Israel magpakailanman, ayon sa aking ipinangako kay David na iyong ama na sinasabi, hindi magkukulang sa iyo ng lalaki sa luklukan ng Israel.
Ba, yung pala pangako ng Diyos sa kay David at saka kay Haring Solomon, hindi kayo magkukulang ng lalaki na uupo sa luklukan ng Israel. Alam mo ba pagka walang lalaki kung anong kahulugan nun?
Ano po ba ang ibig sabihin pag nagkagano na po, kapatid na Eli?
Na wala na, sabi ng Diyos, ang pangako niya, hindi magkukulang ng lalaki. Pero pag wala ng lalaki, alam mo kung ano kahulugan nun? Basahin natin yung 3 ng Isaias 3:12.
Tungkol sa aking bayan, mga bata ang mga mamimighati sa kanila at mga babae ang mga pupuno sa kanila. O bayan ko, silang nagsisipatnubay sa iyo, mangagliligaw sa iyo at sisira ng daan ng iyong mga landas.
Pagka pala babae na, pasira na yan. Downfall na ng bayan. Pag babae na ang mamumuno sa bayang sa Diyos o sa relihiyon, downfall na yan, kapatid. Papunta na yan sa pagkawasak o pagkasira. Ang katunayan ay, alam mo, ang napakaraming mga relihiyon sa mundo, sa kasaysayan ng mundo, na mali ang itinuturo, ang nag-umpisa mga babae.
Pagka ang nag-uumpisa o namumuno ay babae, eh talagang makikita mo ang mga aral niyan, ligaw-ligaw, panluloko sa kapwa-taong aral. Ikinalulungkot kong sabihin sapagkat ito'y nasa Biblia, sisirain ng mga babaeng namumuno ang daan ng katwiran. Yun ang sinasabi sa hula ni Propeta Isaias. Naganap yan sa Seventh-day Adventist. Basahin natin ang kasaysayan ng Seventh-day Adventist na inaamin nila mismo na ang naka-impluwensya sa kanilang relihiyon, babae. Basahin natin.
Yan po ay nasa kanilang aklat, Brother Roland. Ayan po, oh, Seventh-day Adventist Believe. Sa page 224 po ng aklat mismo nilang yan, The Spirit of Prophecy in the Seventh-day Adventist Church. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church.
Sinasabi nila, inaamin nila ang founders ng Seventh-day Adventist Church, eh mga tao, at si Ellen G. White ang isa riyan. Alam mo, yung tunay na iglesia was not founded by men. Wala kasing karapatan ng tao na magtayo ng iglesia o yung bahay o yung relihiyong sa Diyos eh. 127:1 ng awit.
Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo.
Magtatayo ng bahay, ano, pag tao, eh pagka hindi ang Panginoon ang magtatayo ng bahay, walang kabuluhan yung itinatayo at pati yung nagtatayo eh. So merong bahay na tinutukoy sa Biblia na Diyos lang ang pwedeng magtayo. Eh alin ba yung bahay na yon na Diyos lang ang pwedeng magtayo? Sa unang Timoteo 3:15.
Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at saligan ng katotohanan.
Ang bahay pala ng Diyos na siya lang ang pwedeng magtayo, yung iglesia. Kaya pag ang iglesia itinayo ng tao, ay walang kwenta yan, mali yan. Dapat nating maintindihan, mga kababayan, yung iglesia, bago tayo ipanganak, nakatayo na. Tinayo na ni Kristo. Ba't ka magtatayo ngayon? Ang kailangan natin ngayon, sumampalataya, umanib, tanggapin yung nasa Biblia. Hindi para tayo magtayo pa ng pasarili natin. Basahin natin ang unang Juan 1:3 hanggang 4.
Yaong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo, upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin.
Ano ang gagawin natin? Sabi ni San Juan na apostol, yung narinig nila, yung nakita nilang aral ni Kristo, ibinabalita nila upang tayo magkaroon ng pakikisama sa kanila, that we may have fellowship with them.
So makikisama na lang tayo, we'll join the group of the apostles. Hindi kailangan tayo magtayo. Mag-join na lang tayo. Eh, paano tayo makaka-join? Yung kanilang narinig at nakita, binabalita nila. Paano? Sa 4.
At ang mga bagay na ito ay aming isinusulat.
Para makarating sa atin, isinulat ng mga apostol. So yung nakasulat, by way of what was written, tatanggapin natin yon, makakaisa tayo sa kanila. We will have fellowship with them. Hindi tayo kailangan magtayo ngayon eh. Nakatayo na eh. Kaya lahat ng umaaming nagtayo sila, ang mga relihiyon na yan ay mali ayon sa Biblia. Dahil tayo yan ng tao at hindi pumapayag ang Diyos, magtayo ang sino man ng bahay o ng iglesia. Sana naintindihan nyo. Ang pagtatayo ng iglesia na ang tao ay umaaming nagtayo siya, aba, masama ibig sabihin yan. Basahin mo yung G-stress ng Roma.
Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos.
English, for they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Sa Kastila ang pagkakasabi diyan, porque ignorando la justicia de Dios y procurando establecer la suya propia, no se han sujetado a la justicia de Dios. Sa Bisaya, ang sabi diyan, kay sanglit wala niya hisayri ang pagkamatarong sa Dios ug ginapanginuha nila ang pagtukod sa ilang kaugalingon, wala sila magpasakop sa pagkamatarong sa Dios. Sa Kapampangan, uling antining era balo ing katuliranan ning Diyos at pagpilitan dang italakad ang ing sariling karela, ila era pe pasakop ing sarili raking katuliranan ning Diyos. Sa Ilocano, ang sabi diyan, ta idinto adida ammo ti kinalinteg ti Dios, ket idinto nga agawaan da nga isaad ti bukod da kinalinteg, saan da ang nagtulnog iti kinalinteg ti Diyos. At nyo, kahit saan mo basahin Biblia, nagtayo sila ng kanilang sarili. Eh, totoong-totoo yan sa iba't ibang mga iglesyang umiiral ngayon. Itinayo nila yung kanilang sarili. Meron nang sa Diyos na itayo na bago pa tayo ipanganak. Anong gagawin natin? Tatanggapin na lang natin yon, sasampalatayanan, ipangangaral, ibabalita sa iba. Hindi na tayo magtatayo ng ating sarili. Yun ang aking sagot dun sa kanyang tanong. Huwag naman nating sabihin sumpa na agad. Baka sakali meron pa silang pagkakataon kung magbabalik loob sila sa Diyos. Ang Sabadista, itinayo ng isang babae, hindi po tama yan ayon sa Biblia.